At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Maraming salamat po sa ating Diyos na napakabuti. Isang pinagpalang araw po sa bawat isa. Sa inyo po, aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Maraming salamat po, Pastor Edwin Ditan po ng JCSGO. Tayo po muna ay dumulog sa panalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Kami po ay nagpapasalamat sa umagang ito sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkaloob mo po sa amin, sa akin, maging sa amin pong ginigiliw, minamahal na taga-subaybay dito po sa programa Araw-Araw na Pagpapala. Panginoon, pagpalain nga po ninyo ang pagsasaliksik, pag-aaral ng iyong salita. Banal na Espiritu, pagkalooban po ninyo ng kapangyarihan ng iyong salita na maitanim ng may patuloy na pagpapakumbaba, kababaan ng loob sa bawat puso at isipan ng aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Nang sa gayon, mapalago po ang buhay ng bawat isa po sa amin, patungo po, Panginoon, sa buong pusong pagtitiwala sa inyo na kayo lamang ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na wala pong imposible, na kaya po ninyong ipagkaloob ang mga bagay na aming hinihiling ayon sa iyong kalooban. Sa aming pagpapatuloy, kayo pong maluwalhati sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Muli, magandang araw po sa bawat isa. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo dito po sa aklat po ng Magandang Balita Biblia sa Tagalog po. Sa ikalawang kronika, mula sa mga kabanatang 7, talatang 14 o talatang 13 hanggang 14. Yan po, ganito po ang sinasabi. Sabi po rito, kung ang bayang ito na aking pinili ay manalangin, magpakumbaba, manalangin, hanapin ako, talikdan ang kanilang kasamaan, diringgin ko sila mula sa langit, patatawarin at ibabalik kong muli ang kasaganaan ng kanilang lupain.
Ang ibig sabihin po, nais po ng Panginoon, tayo po na kanyang bayan o mga mananampalataya na tumatawag po sa Kanya, ay ang nais niya po ay unay magpakumbaba. Ang pagpapakumbaba po, sabi po rito sa aklat ng Ikalawang Kronika, dito po sa Full Life Study Bible, sabi po rito, dapat nakilalanin ng bayan ng Diyos ang kanilang mga pagkukulang. Ipakita ang paghihinagpis para sa kanilang kasalanan at muling magtalaga sa paggawa ng kalooban ng Diyos. Ang pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos at sa kanyang salita ay nangangahulugan ng pagkilala sa pansariling espiritual na karukhaan. Yung pong kasalatan natin sa espiritual na talaga pong marami tayong dapat na malaman o mabusog tayo ng salita ng Diyos. Dapat daw po aminin po natin sa harapan ng Diyos na tayo po ay kulang sa mga paalala, pag-aaral ng salita ng Diyos. Yun daw po ang pagpapakumbaba. At sabi po sa ikalawa, na manalangin. Well, of course, lahat naman po tayo nananalangin. Salamat sa Diyos. Subalit, sabi po rito, ang bayan ng Diyos ay kailangang manalangin o manangis. Kailangan daw pong manangis sa kanyang lubos para manalangin sa kanya ng lubos para sa kahabagan, at kailangan ganap na umasa sa kanya at magtiwala sa kanya sa pamamagitan ng panalangin nga po ay kailangan taimtim at patuloy hanggang ang Diyos ay tumugon mula sa langit. Kasi po ang pananalangin po ay marami naman pong klase. Ibig sabihin, pananalangin ng pangangailangan, panalangin ng pagpapasalamat. Ang nais po ng Panginoon, ayun nga po, meron tayong pagpapakumbaba sa paglapit, meron po tayong paghingi ng pagpapatawad sa ating mga pagkukulang. Kasi po, meron pong mga pananalangin na parang bata, humihingi agad. <laughs> Hindi po masama, di ba, ang bata. Kadalasan, pagka may kailangan, maging sa atin ng mga magulang, humihingi agad, di ba? Meron din namang marunong mag-ano muna, magbigay ng mga mabulaklak na mga introduction bago humingi, no? Meron ganong bata, no? Matalino po yung mga <laughs> batang ganun, pero okay lang po yun, naiintindihan natin po sila, no? Ganon din po ang Diyos, eh. Naintindihan tayo. Subalit, bilang kanyang bayan, sabi po, bilang mananampalataya, nais po ng Diyos na tayo ay lumapit muna ng may pagpakumbaba at sa pananalangin bago tayo dumulog. Siguruhin po natin na ang anumang mga pagkukulang na ating nagawa laban sa ating Diyos ay naihingi po natin ng tawad. Sapagkat po ang Diyos ay banal, marapat po lamang na ang lahat ng lumalapit sa Kanya ay may kabanalan. Sabi po sa Kanyang banal na kasulatan. Ang ikatlo po na nais ng Diyos bago tayo dinggin at patawarin sa ating mga kasalanan, nais niya pong hanapin po natin siya.
Paano po ba natin hahanapin ang Diyos? Sabi po rito, ang bayan ng Diyos ay kailangan masigasig na bumaling sa Diyos ng buong puso at manabik sa kanyang presensya at hindi lang basta magsikap na makatakas sa kagipitan. <laughs> No, yun po. Yung kagipitan po ay kung nasusukol tayo sa mga problema na ating kinakaharap na masyadong mabigat na talaga namang hindi natin kaya. Kasi po hindi naman lahat ng problema ay talagang kumbaga nabibigyan agad ng solusyon. Karamihan po sa atin talagang hirap. Minsan hirap mabigyan ng solusyon in the sense na kung ano-anong naiisip natin, kung sino-sinong nilalapitan natin. Kaya po lalong sabi po sa Bible ay nadidiskaril eh. Meron pong daan daw sa tao na tama, ngunit ang dulo daw po nito ay kapahamakan. Kaya sabi po sa Proverbs chapter 3 verses 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Magtiwala daw po tayo sa Diyos ng buong puso. Huwag daw po tayo manangan sa ating sariling karunungan. Hindi naman po masama ang maging marunong. Subalit, ang nais lamang po ng Diyos ay idulog natin sa Kanya. Sapagkat siya po ang nakakaalam ng lahat para sa atin. Sapagkat siya po ang lumikha sa atin. Siya po ang nakakasaliksik ng ating isip at puso sapagkat siya nga po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na nagpahiram ng buhay na ating tinataglay. So, magpakumbaba, manalangin, hanapin po ang Panginoon, at ang ikapat, talikdan ang kanilang kasamaan. Ito po ang mabigat eh. No? Marami po sa atin na talagang ang hirap talikdan yung matagal nang nakagawian. Subalit kung nais po nating maranasan ang pagpapala ng Diyos, yun po ang nais ng Diyos. Talikdan daw po ang ating kasamaan. Sabi po rito, ang bayan ng Diyos o tayo na mga tumatawag sa Diyos ay tunay na magsisi sa pamamagitan ng pagtalikod sa mga tiyak na kasalanan at sa lahat ng anyo ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, pagtakwil, pakikiayon sa sanlibutan at paglapit sa Diyos para sa kahabagan, kapatawaran at kalinisan. At kung sakali pong nagawa na natin ang pagpapakumbaba, pananalangin, at paghahanap sa presensya ng Diyos at talikdan ang ating mga pagkukulang o kasamaan laban sa ating Panginoon, ang sabi ng Diyos, ang kanyang pangako, diringgin ko sila, patatawarin mula dito sa langit. Sabi niya, diringgin tayo ng Panginoon, patatawarin ang ating kasalanan at ibabalik daw po ang kasaganahan ng ating pamilya, ng ating bayan, ng ating opisina, ng ating asosasyon, organisasyon, maging ang ating pong bayang minamahal na ito. Kung ang ating pong mga namumuno ay marunong magpakumbaba, Meron naman po, no? Hindi naman lahat, no? Talaga yung iba, alam na po nila ang pagpapakumbaba, pananalangin, at paghahanap sa presensya ng Diyos. Higit sa lahat, pagtalikdan sa mga masamang gawain ay iba yung pagpapala ang ipagkakaloob po sa atin ng Diyos. Diringgin po tayo, patatawarin at muling ibabalik ang kasaganahan ng ating bayan. Kaya tandaan po natin, ang nais ng Diyos ay ang apat na mga bagay na dapat natin gawin sa paglapit o na tumatawag sa Kanya, ang pagpapakumbaba. Aminin natin na tayo makasalanan, ang pananalangin. Hanapin pa natin ng marubdob ang banal na presensya ng Diyos at hanapin po ang Kanyang muka. Ibig sabihin, gawin natin ang pamumuhay na maayos. At higit sa lahat, talikdan daw po ang mga maling bagay na ating nakagawian. Mahirap po gawin ang ating sarili ay maging mabuti. Subalit, ang lahat po ng tunay naniniwala at nananampalataya sa Diyos, ang sabi niya sa John 1:12, ang sino man sa kanya maniwala at manampalataya, binibigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. At kung tayo mga anak na ng Diyos, maghahari sa atin ang banal na Espiritu Santo at siya po magbibigay sa atin ng konbiksyon para maiwasan natin ang mga bagay na hindi dapat ayon sa kalooban ng Diyos. Tayo po ay dumulog sa panalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, muli, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa iyo ng buong puso sa amin pong natutuhan muli sa iyong salita. Pagpalain niyo po ang salita na naibahagi, patuloy maisapamuhay po ng bawat isa ng may patuloy na pagpapakumbaba at patuloy, Panginoon, na marubdob na pananalangin, paghahanap sa iyong banal na presensya. Higit sa lahat, loobin po ninyo na amin pong matakasan, Panginoon, kami po'y makawala sa tanikala ng mga maling gawi na aming nakagawian sa aming mga buhay. At sinabi niyo po, diringgin niyo kami, patatawarin niyo kami, at muli niyong ibabalik ang kasaganahan ng aming pamilya, ng aming pook gawaan ng opisina, maging ng aming bayang ito na aming kinabubuhayan. Maraming salamat po. Ito po aming sama-samang dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Maraming salamat po sa inyong muling pagtangkilik. Dalangin ko po sa Panginoon, patuloy tayong magkita. Lagi po kayong sumubaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala ng JCSGO at manalig po kayo. Ang Diyos po mismo ang nagsabi na kapag ang Diyos ang ating inuna, wala na tayong hahanapin pa. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Naranasan.